Sir, ka lang yata eh sabi na tatakot eh, naudyo ka mo naman eh Dapat sa <laughs> ka lang yata eh <laughs> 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 Hindi ka natakot sa araba, sa motor pa? Ayo mau kembali. Ada Oh, ada yang saya. Hendi aku lagi senang maling. Ada apa? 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 Sa, okay. So okay. okay, I'll mo <laughs> <laughs> yeah. okay, so. pang ride na Kabayo Oh, astaga, Okay. Ay, tumakbo mo ng kabayo. Pagod na. nag na 'yung kabayo. Pagod na ano? Mm. Ganda ng kabayo yun. Pagod na yung kabayo, marami nang naging customer. Ayun lang siya tumakbo. Pwede ka na pala eh. Kahit walang bayad. Harap! <laughs> Harap! Yeah, shout out, shout out, shout out! Oh, yeah.

parkidahan ng mga motor nagra rides kami mga rides ano yan? pila? pila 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 Bro dahuli kana bro. Bro dahuli kana. Dikasih ka bayo yan eh. Choco boy nanti dahuli. Dahulang <laughs> choco boy. Maaf ya, maaf ya, maaf. Maaf, maaf. Ada ada sagir. Ada. Ana sagir,

pa. <laughs> 5 minutes 5 minutes pa. <laughs> hey guys, oh. Mag maglaro muna tayo. <laughs> Dapat may yung bundok-bundok tapos may paunahon, no? Doon, dati doon kami. Pwede ba yung ilabas dyan? Oo. Hindi yan. Mga anong nga, pwede. Doon, pakikatin mo yun. Hirap. Saan ang preno niyan? Saan ang preno yan. Pa. Kad-kad mo yung pa mo? Pwede Oh, masih beren-beren. Aduh, pegang-pegang beren beren aduh pegang pegang